So yan guys, good morning. Ah, papunta kami ng tindahan kasi doon kami gagawa. Ayusin namin yung division ng lalagyan ng C C T V sa tindahan para matapos na talaga yung tindahan na yon. Sama ko nga pala ngayon si ano, mga idol, Score T V. Yan. Dala-dala niya yung mga gagamitin namin doon. Bumili na kasi kami ng plywood kahapon. Dalawang plywood dun sa ano, hardware. Eh ngayon lang namin gagawin. Tama-tama to mamaya. Lakad kami ngayon eh. Wala kami service. Hindi naman kami marunong mag-drive ng bangkulong. Wala din si Pilo, tulog pa. Kaya pinaka-exercise na din mga lods. Okay, kami ulit mga idol. So ayan guys, dito kami ngayon gagawa for T V. Ito na yan. Plywood na yan ang gagawin namin. Para dun sa lagayan ng C C T V. Yan. Ito sa loob ng tindahan. Maglalagay kasi ng C C T V, ano na yung lagayan ng monitor. Pre no, monitor ng C C T V. Yan. Yung dalawang plywood na yan, yan ang aming gagawin ngayon. Si Core T V ang master carpenter namin ngayon eh. Bale, helper niya lang ako. Yan na, mga lods. Ah, kinakating na ni Cor yung... So yan guys, dahil nasira ang grinder namin. Ito ngayon na. <laughs> Mano-mano. Ayan. Palitan na lang muna kami ni Cor ngayon ng paglalagari. Kasi nasunog yung ano ng grinder. Makina. Papaayos pa. Eh, kaysa magpaayos pa, titiyagain na lang namin lagariin kasi malayo pa yung paggawaan dito. Sa Gumaca pa eh, nandito kami sa ano, Plaridel. Mga halos dalawang oras din bibiyahe papunta doon. Tapos papagawa pa. Eh di alanganin na. Tinyagaan na lang namin lagarin. Alin na lang lagarin natin dyan, pre?
Dami pa dyan.
Marami pa? Abayak!
Eh, yan guys lang, yan lang muna guys. O yan guys. Dahil tanghali na, uwi na muna kami. Para mananghali sa bahay. Tanghali yan eh. Kaya uwi muna kami Core T V. Balik ulit kami alauna. Ayan. Lakad sa mainit na araw, mga lods, para sa magandang kinabukasan. May motor sana eh, hindi lang kami marunong mag maneho. Kaya yan. Tiyaga kami ngayon sa lakad. Uwi. Tsaka pabalik, pagbalik. Kakain ng tanghalian mga lods. So ayan guys. Ng tanghali. Pasok na naman kami. Ito ngayon dadalhin ko pintura. Pipinturahan ko yung mga plywood ngayon. Para pag ano, finish na kagad. Okay. Let's go. Ito tayo pintura. Yan na. Yan, yan dala natin. Unahin natin si Core T V. Pasok again. Pasok mga lods. Init. Lalakad na naman kami mga lods.
Ay, saan ba daan ng kalabasan?
Diyan sa may tapat ng iglesia.
Pasok na kami.